Nangingibabaw pa rin sa pandinig ang kalansing ng bakal kasama ng desperadong bulong ni Rafael. Ang mukha niya'y baluktot sa takot sa malabong liwanag ng sirang headlight. Clara, pakiusap, ito lang ang tanging pag-asa. Ikaw, babae ka, magpapakita ng awa ang sistema, maniwala ka. Hihintayin kita, bawat dalaw, bawat padala, para lang sa'yo. Palagi mo namang hinahangaan ang mga matatag ang loob. Maging gabay na bituin ko mula sa impyernong ito. Nanginginig ang boses niya, marahas na hinahawakan ang kanyang mga balikat, kumakapit sa tela ng kanyang Amerikana na parang nalulunod na humahawak sa lifebuoy. Siya nanigas sa gulat at sa kasindak-sindak na sandali nang ang kanilang mundo ay nahati sa bago at pagkatapos sa ilalim ng gulong ng kotse ay tumango lamang, parang nananaginip. Ang nagyeyelong lamig ng gabi ng Disyembre na sandali pa lang ay parang maliit na abala, ay naging sudaryo ng isang buhay at simula ng sarili niyang bangungot. Ang kasalanan ni Rafael ay binuhat niya sa kanyang mahihinang balikat. Ang barbed wire ay tila pinunit ang kalangitan. Ang mga pader na semento ay tila nakadagan. Sa unang mga buwan, si Rafael ay regular na dumating. Ang kanyang mga mata sa likod ng malabong salamin ng silid-dalaw ay nangako ng kawalang hanggan. Ang mga padalang puno ng huwad na malasakit ay unti-unting nabawasan. Clara, intindihin mo naman dito. Parang nasa likod ka ng pader na bato. Ang boses niya sa telepono ay lalong naging malayo sa huli at sa bandang huli ay nagpakita na iyon na ang huli na pagdalaw. At kailangan kong kumilos ng mabilis para hindi bumagsak ang pesteng negosyong ito. Kung wala ka, naging napakahirap. Di nagtagal, dumating ang formal na abiso ng diborsyo. Pagkatapos, ang balita ng kanyang bagong kasal sa isang batang assistant, ang huling kabanata ay ang pagtanggal sa kanyang adres ng tirahan sa kanilang dating bahay na puno ng tawanan. Wala silang naging anak at ngayon ito ang tanging maliwanag na bahagi sa madilim na yugtong ito. Ang opisina ni Colonel Antonio, ang hepe ng Women's Correctional Facility, ay lumulutang sa usok ng mabangong kape. Hindi maganda ang simula ng umaga at pagsapit ng tanghali ay naging ganap na kaguluhan. Nagmura siya sa pagitan ng mga ngipin, padabog na inilayo ang tasa.
Si Clara Reyes sa akin, agad-agad, bakit ka nakatunganga dyan? Kinagagalitan niya ang bantay, halos lumilipad palabas ng opisina. Sa bahagi ng ospital, amoy carbolic acid at takot. Colonel Antonio, pakiusap, umalis na po kayo sa operating room. Wala po kayong maitutulong ngayon. Tapos na ang bahagi niyo. Ako po ang namumuno rito. Matigas na sabi ng punong doktor ng infirmary, itinuturo ang pinto kay Colonel. Si Antonio, nakatungo, lumabas. Sa gitna ng pagkadismaya, nakita niya kung paano ipinasok ng bantay ang bilanggong si Clara Reyes, kung paano nagkakagulo ang mga nurse. Nanalangin siya sa lahat ng santo upang iligtas ang buhay ni Bianca, ang kanyang tanging pamangkin, isang mahinang batang babae na ang buhay ay nakasalalay sa isang hibla matapos ang hindi inaasahang pagkahulog mula sa istante sa archive. Ang paglilipat sa kanya sa kanyang kolonya ay ang tanging magagawa niya para sa kanya. Nilalabag ang lahat ng posibleng at imposibleng panuntunan. Pesteng istante! Bakit si Bianca pa? Ang malas-malas niya! Paulit-ulit sa isip ng kolonel habang naghihintay siya. Mahigit isang oras na ipinaglaban ng mga siruhano ang buhay ng dalaga. Nagtagumpay sila. Si Clara Reyes, matapos ang kanyang napakabihirang dugo na may type O negative, ay dumaloy sa mga ugat ni Bianca, ay dinala sa isang hiwalay na silid. Siya ay binigyan ng karagdagang rasyon at kahit isang pirasong murang tsokolate. Nakatihaya siya, nakatingin sa kisame, at mapait na kaisipan ang bumabagabag sa kanya. Kaya pala ito ang halaga ng iyong kabutihan, Rafael. Disyembre, lahat nangyari noong Disyembre. Nangako ng walang hanggang pag-ibig, mamamatay sa iisang araw. Narinig niya ang pira-pirasong usapan ng mga doktor mula sa katabing silid. Naku, ang plasma O negative. Nahanap ang donor sa isang himala. Kung hindi, umakyat na sana sa langit ang bata. Ngayon, utang na loob niya kay Clara habang buhay. Pagkaraan ng isang araw, ibinalik si Clara sa barracks. Nagpatuloy ang buhay gaya ng dati. Si Bianca, pagkaraan ng ilang linggo, ay umalis sa infirmary at di nagtagal ay sa kolonya rin, sa pamamagitan ng amnestiya. Si Colonel Antonio, na hindi sanay magkautang na loob, sinimulan ang proseso para sa maagang paglaya ni Clara.
Pagkaraan ng dalawang buwan, dumating ang positibong tugon. Ang sandali ng maiwan sa likod ang kalawangin na gate ng sona ay nakaukit sa kanyang isipan habang buhay. Ang kanyang kaluluwa ay umaawit. Handa niyang yakapin ang unang taong makasalubong, kahit ang kalbong pusanggala na nagliligalig sa kanyang mga binti. Kung alam niya lang na di magtatagal ay magiging katulad niya rin, malaya, ngunit walang tirahan. Nagmadali siyang umuwi. Alam niya ang tungkol sa diborsyo, ngunit hindi niya alam na inalisan siya ni Rafael ng huling kanlungan. Binuksan niya ang pinto. Sa kanyang mukha ay kitang-kita ang takot. Duwag siya noon pa man. Ay, hindi mo ako papapasukin? Nakalaya na ako, Rafael. Wala akong mapupuntahan. Boses niya ay kalmado, halos walang buhay. Rafael, mahal ko. Sino yan? Lumabas ang isang batang babae mula sa loob ng apartment, suot ang kanyang checkered shirt. Iyon mismong pinili ni Clara para sa kanya noon ng may pagmamahal. Mahal, pumasok ka muna sa kwarto. Sandali lang ako. Sabi niya ng mabilis at pumasok siya ng mabilis at kumuha ng maliit na sports bag. Mga gamit mo. Tiningnan niya ito ng diretso sa mata. Kinuha ang bag. Tahimik na umikot at bumaba ng hagdan. Sumara ang pinto sa kanyang likuran. Taksil. Duwag. Naramdaman niya ang kawalan sa kanyang kalooban. Sa natitirang dating sigla, sa unang mga araw, tinawagan ang mga dating kaibigan. Walang silbi. Walang gustong makisalamuha sa dating preso. Clara, intindihin mo naman. Parang huni ng ibon na sabi ni Valerie Imperial, ang dating pinakamalapit niyang kaibigan, ngayon ay may-ari ng isang magarang beauty salon. Nakalimutan kung paano siya tinulungan ni Clara noon na dumating sa syudad ng walang pera upang makatayo sa sariling paa. Mayroon kaming mga kliyente. Piling-pili. Kapag nalaman nila, iskandalo. Ang mga janitor ko nga may diploma. Pasensya na, hindi personal. Gusto mo, ayusan natin ang buhok at makeup mo? Libre, bilang magkaibigan. Salamat na lang, okay na ako. Ito yung sagot ni Clara. Huwag ka namang magtampo. Gusto ko sana, pero kalimutan mo na. Good luck, kaibigan. Ngumiti si Clara at lumabas. Ito ang huling angkla, ang huling pag-asa.
Ito na pala ang senyales, ang pusang iyon sa gate. Malaya, ngunit walang tirahan. Gabi niya'y ginugol sa bangko sa parke. Ginawang unan ng bag. Ganoon nagsimula ang kanyang bagong buhay. Araw-araw na trabaho sa bodega para sa kakarampot na sweldo na halos hindi sapat para sa pagkain at paminsan-minsang paliligo sa pampublikong paliguan at malamig na mga gabi sa iisang bangko. Boses niya ay paos dahil sa laging sipon. Nawalan ng trabaho sa bodega. Naubusan ng pera. Habang naglalakad sa ilalim ng tulay, naramdaman ni Clara na parang lulubog ang lupa. Nagising dahil may marahang pumapalo sa kanyang pisngi. Sa ibabaw niya ay nakasubsob ang mukhang may pekas, may asul na mata. Ay, salamat sa Diyos! Nagising ka na! Grabe ang pananakot mo! Naglalakad ako, tapos nakita kitang unti-unting dumudulas, sabi ng dalaga ng mabilis. Hirap na hirap siyang tumayo. Tinitigan siya ng dalaga. Hoy, parang kilala kita. Ikaw si Clara? Clara Reyes? Oo nga. Sigaw ng dalaga na may pekas. Oo, at ikaw? Ako si Bianca. Bianca Reyes. Pamangkin ni Colonel Antonio. Ibinigay mo sa akin ang dugo mo. Naku, ang pagtatagpo. Hinahanap kita, sabi ng tiyuhin ko. Nakalabas ka na sa parol. Pumunta ako sa bahay mo, sa address. May isang payat na babae na nagbukas ng pinto doon. Sabi, hindi ka raw nakatira doon at hindi niya alam kung nasaan ka. Ang ex mong lalaki, talagang tarantadong yon, binantaan ako ng pulis kapag bumalik pa ako. Hindi ko maisip kung paano ka nakasama sa ganyang klaseng tao. Kitang-kita naman sa mukha niya, walang kwenta. Si Clara, tuluyang bumalik sa katinuan, inaayos ang damit, kinuha ang bag at naglakad patungo sa labasan. Salamat sa pag-aalala, sabi niya habang naglalakad. Sandali, saan ka pupunta? Hindi ko alam, kahit saan mapadpad. So wala kang tirahan? Actually, bakit pa ako nagtatanong? Sa itsura mo? Oo nga. Hindi, hindi pwede yan. Ngayon, dito ka matutulog sa akin. At bukas, mag-iisip tayo. Tara na. Desididong kinuha ang bag mula sa nanlalata na si Clara. Malawak at simple ang apartment ni Bianca, ngunit maayos ang pagkakaayos. Clara, ito ang kwarto mo. Sa banyo, may malinis na tuwalya at bathrobe. Sige na, magbabad ka, may mga mabangong bath products doon at maghahanda ako ng hapunan.
Halos hindi nagsalita si Clara. Naramdaman ni Bianca, wasak ang babae, ngunit hindi na kailangan ang mga salita. Masaya si Bianca na nakita niya ang kanyang tagapagligtas. Nakakatuwa kung paano pinapatay ng kalye ang kagandahan. Ang ganda-ganda pa naman ni Clara noon, kahit nakadamit preso. Naisip niya habang nagbabalat ng patatas. May kumatok sa pinto. Sa pintuan ay nakatayo si Julian Reyes, ang nakatatandang kapatid ni Bianca. "Ay bunso, anong amoy yan sa'yo? Para kang nagpakain ng isang daang pulubi." Sinisinghot niya. "Ano itong basahan?" Tumingin siya sa jacket ni Clara sa may pinto. "Itapon mo yan! Tigilan mo na ang pag-asim ng ilong mong aristokratiko. Kung hindi mo gusto, umalis ka. Subukan mong manirahan sa kalsada tulad niya. Tingnan natin kung amoy Hugo Boss pa rin ang lalabas sa'yo." "Nakita ko si Clara kanina," sabi ni Bianca. "Siya ba?" Tanong ni Julian. "Oo, at narito siya. Jacket niya yan. Sana nakita mo kung anong itsura niya." "Oh, bakit hindi natin itapon ang jacket na yan at bumili ng bago?" Malumanay niyang inalok. "Eh, bakit hindi ka muna umasta na parang amo dito, ha?" Sagot ng kapatid. Sa sandaling iyon, lumabas si Clara mula sa banyo. Naka-gray na terry cloth na bathrobe. Ang kanyang makintab na itim na buhok ay bumagsak hanggang baywang. Nang makita ang hindi kilalang lalaki, siya ay nahihiya. "Kumusta po?" Si Julian ay nakatingin sa kanya ng may malaking interes. "Okay, Clara, huwag mo siyang pansinin. Kapatid ko si Julian. At paalis na siya." Singit ni Bianca. "Wala akong pupuntahan." Bulong nito. "Kung gayon, huwag kang tumayo dyan na parang poste at huwag kang tumitig na parang exhibit. Sige na, tulungan mo akong maghanda ng hapunan." Utos ng kapatid. Sa hapunan, kasama ang malutong na patatas, marami silang nagbiruan. Halatang nagustuhan ni Julian si Clara. Pagkatapos ng hapunan, umalis siya, dala ang lumang jacket ni Clara. Kinabukasan, bumalik siya, dala ang isang malaking bag. "Oh, para sa inyo ito, mga babae." Ibinigay at agad umalis. Sa bag ay may bagong jacket, halos katulad ng luma, at marami pang ibang magaganda at kapakipakinabang na gamit. "Nakakahiya. Wala akong trabaho, hindi ko mababayaran," tumanggi si Clara. "Huwag ganyan. Galing kay Julian. Taos puso. Ito ang pinakamaliit na bagay," sagot ni Bianca. Sinukat ni Clara ang jacket. Sakto sa kanya. Nagliwanag ang kanyang mga mata.
Paano ko pasasalamatan si Julian? Suotin mo ng may galak. Yan ang pinakamahusay na pasasalamat. Clara, dito ka na muna sa akin. Sapat ang espasyo at mas masaya kung magkasama tayo. Bianca, hindi ko pwedeng abusuhin ang kabaitan niyo. Kapag bumalik ka ulit sa kalye, hindi ako makakatulog. Dito ka muna hanggang sa makaisip tayo ng paraan, ha? Kailangan kong makahanap ng trabaho. Sige na, dito ka na? Ngumiti si Bianca. Oo, sagot ni Clara at niyakap ang dalaga. Lumipas ang mga araw sa walang saysay na paghahanap ng trabaho. Si Julian ay palaging naroon. Ang kanyang pag-aalala at pagtulong ay lubos na nakaantig kay Clara. Pilit niyang tinataboy ang mga isipan tungkol sa kanya, ngunit hindi sumusunod ang puso niya. Wala pang nag-alaga sa akin ng ganito. Parang na-in love ako. Parang dalagita. Muli siyang nakatanggap ng pagtanggi. Halos mawalan ng pag-asa. Kinagabihan, dumating si Julian. Clara, napakagaling mong accountant, di ba? Sa kumpanya namin, may umalis na specialist dahil manganganak na. Pwede mo siyang palitan? Bukas ng umaga, susunduin kita. Pag-uusapan natin ang lahat sa opisina. Sige, hihintayin kita. Kinabukasan ng umaga, hinintay siya ni Julian sa tapat ng building lula ng isang magarang kotse. Sakay na agad! Binuksan niya ang pinto. Sa likuran, may nakalatag na malaking buket ng rosas. Mabango sa loob ng kotse. Para sa'yo yan. May kahon pa doon. Sa ilalim ng buket, nakita ni Clara ang isang kahon na balot ng velvet. Tiningnan niya si Julian nang may tanong. Buksan mo. Ito ang awkward na paraan ko ng pag-aalok ng kasal sa babaeng mahal ko. Pumapayag ka ba? Kung oo, suotin mo yan. Nanginginig ang kamay. Sinukat niya ang singsing. Pumapayag ako. Well, huwag ka nang magtaka sa mga susunod na mangyayari. Ang daan patungong opisina ay pamilyar kay Clara. Nang makita ang spire ng lumang gusali, siya ay natigilan. Saan tayo napunta? Ito ang bago mong o lumang lugar ng trabaho, sigaw ni Julian. Ito ang opisina ko. Ibig sabihin, akin dati. Opisina mo yan, by right. At negosyo na rin natin, sabi ni Julian habang niyayakap siya. Si Rafael, bangkarote na. Binili ko ang kumpanya niya. Lahat ay gaya ng dati. Nandoon pa rin sa sulok ang paborito niyang puno ng Benjamina.
Ako mismo ang nagdidilig niyan. May ganyan ang lola ko. Kinakausap niya yan. Paano yung babaeng umalis dahil manganganak na? Asawa ni Rafael yon. Babayaran siya ng kumpanya ng lahat ng dapat bayaran. Ang mga magiging anak ay hindi dapat magdusa dahil sa kasamaan ng mga magulang. Dapat manaig ang hustisya. Ikaw ang nagdusa sa kasalanan ng iba, tapos tinapon ka sa kalye. Pagkatapos, nang si Clara ay nasa ayos na sa trabaho, nagsimula ang paghahanda para sa malaking selebrasyon. Mahal, pinasulat kita sa pinakamagandang salon sa syudad. Huwag kang mahuhuli, medyo mayabang ang may-ari doon. Inabot ni Julian kay Clara ang imbitasyon na may pamilyar na emblem. Valerie Imperial. Nang pumasok si Clara sa salon, natigilan si Valerie. Matagal nang pinatay ng chismis si Clara at sa harap niya ay nakatayo ang isang maganda, maligayang babae. Clara, ang saya ko para sa'yo. Nakasungkit ka ng ganyang klaseng lalaki. Well, okay din naman si Rafael dati. Kalimutan mo na si Rafael. May iba na siyang pamilya. Lumalaki na ang bata. Kalmadong sagot ni Clara. Ang kasal ay napakaganda. Kasama sa mga bisita, ang tiyuhin ng groom, si Colonel Antonio. Julian, nakatanggap ka ng kayamanan. Alagaan mo siya. Ang mga ganyang tao. Ginto ang halaga. Bihira lang, sabi niya habang niyayakap ang pamangkin. Ang bagong kasal ay nagliliwanag sa kaligayahan. At pagkaraan ng siyam na buwan, ipinanganak ang isang kahangahangang sanggol. Kung nagustuhan ninyo ang kwento, paki-like, subscribe sa channel, at mag-iwan ng komento. Mahalaga ito para sa amin.